Iguhit mo ito sa iyong kaliwang palad upang ang iyong mga asawa, kasintahan, ka-live-in, or sino man, pwede ito babae sa babae at pwede rin ito lalaki sa lalaki, upang di na maghanap pa ng iba at upang di na siya matukso pa sa iba, ay gawin mo ito. Kumuha ka ng isang buong bawang, yung hindi mo babalatan, huwag babalatan ang bawang, at pagkatapos sa iyong kaliwang kamay ay iguhit mo ang cross ng pitong beses. Pagkaguhit mo ng pakross ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Pitong beses mo itong iguhit. Habang ginuguhit, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, pagkaguhit mo, Michael Smith, Michael Smith, Michael Smith, Michael Smith, Michael Smith, Michael Smith, Michael Smith. Pitong beses mong bibigkasin ang kanyang pangalan at pagkatapos ay ikulong mo ang bawang sa iyong dalawang palad. Ikulong mo ito ng 15 minutes at pagkatapos mag 15 minutes ay hipan mo ang bawang. Dito mo parang ibinibigay ang iyong energy upang ang iyong kaparehas ay hindi na kailanman magtaksil sa iyo at makaiwas sa tukso ang iyong karelasyon. Lagi po nating pinapaalala na ito po